Hello everybody, welcome to I Vlog.
Come.
Ohayo, good morning everyone! Aalis na si Kuya papuntang school at medyo maaga nga siya ngayon kaya hihintayin niya na lang daw yung friend niya dyan sa may labas. Ito namang isa, inutusan kong bumili ng tinapay sa may Family Mart.
Ito
Nag-request nga kasi siya na pan daw yung breakfast niya.
niya.
Simula nga nung natuto siyang bumili mag-isa dyan sa Family Mart, ay nako mga mare, halos gusto niya na lang araw-araw namin siyang inuutusan papunta doon. Paminsan nga mga mare, sinusundan pa rin namin siya patago kasi nga baka mali yung mabili niya.
Very good talaga. Six. Wow!
Fast forward, nagluto rin pala kami nitong veggies na to, pati na rin boiled egg for Ollie's breakfast. After breakfast, hinatid ko na rin si Kenzo dito sa may labasan. Ayan na nga, naghihintay na yung bus niya.
Ohayo gozaimasu. Hai.
Tignan niyo naman mga mare, napaka-cute talaga ng school bus nila dito. At dahil nga maganda yung panahon ngayon mga mare, sabi ko sa mama ko maglaba kami ng mga kumot. Habang hinihintay ko naman matapos yung aking labahin, ito naman si Aling Maliit ay nanggugulo dito sa labas. Fast forward, natapos na nga yung sinalang ko na kumot. Maaga ngang nakapaglaba yung mama ko kanina kaya ito nililipat ko muna sa gilid yung mga nilabhan niya.
Niya.
Pinunasan ko rin muna yung pagsasampayan ko ng kumot para sure na walang mga alikabok. Habang nagsasampay nga ako dito sa may veranda, yung mama ko naman ay busy dito sa kusina. Nagluluto nga kasi siya nitong kimchi fried rice para sa aming pananghalian. At dahil nga half day lang yung mga bata ngayon, nung bandang tanghali na ay sinundo ko na rin sila dito sa labas.
Kenzo. Ah, bye-bye.
Pagkababa niya pa nga lang sa bus, pinapakita niya na agad sa akin itong name tag niya na color purple na daw. Dahil nga kasi kakastart pa lang din ng school year dito sa Japan, kaya ayun, nag-iba na din yung section niya. Last year, color red yung name tag niya. Ngayon, purple naman na. Ayan nga, super excited nga siyang ipakita dyan sa titang hapon niya, pati na rin sa ate niya yung sticker notebook niya. Eto na nga, dumating na nga rin yung panganay ko. Hindi nga yan makakauwi sa bahay hanggat hindi siya nakakapag-hi sa titang hapon niya. Nako, routine na nga to ng mga anak ko. Bago sila uuwi sa bahay, talagang hihinto muna dito sa may Family Mart. Nako mga mare, gutom na gutom yung mga alaga ko pagka-uwi nila. Tignan nyo naman yung mga itsura. Fast forward, pagkatapos nga namin kumain, itong si Kenzo, ayan, nagdo-drawing na naman siya. Yan talaga yung libangan niya kapag umuwi siya galing sa school. At itong panganay ko naman, ayan, nilalaro at nilalambing si Olivia. Hay nako, natutuwa lang talaga akong pagmasdan kapag ganito yung mga anak ko. So that's it for today's video mga mare. Thank you for watching. God bless!